Sampung health benefits ng kalabasa o squash. Narinig mo na ba ang linyang kalabasa, pampalinaw ng mata? Totoo, pero marami pang ibang bitamina ang makukuha sa pagkaing ito. Karamihan ng mga Pilipino, kahit yung mga hindi mahilig kumain ng gulay, ay kumakain ng kalabasa. Isa ito sa mga gulay na nakalakihan na nating kainin dahil isinasahog ito sa mga paborito nating ulam gaya ng pakbet. Narito ang sampung natatanging benepisyo ng kalabasa sa kalusugan ng isang tao. Isa. Gulay na pampalinaw ng mata. Unahin na natin ang pinakakilalang benepisyo na nakukuha sa pagkain ng kalabasa. Ang kalabasa ay mayaman sa vitamin C at beta-carotene na tumutulong labanan ang macular degeneration at iba pang sakit na may kinalaman sa paglabo ng mata o paglaho ng paningin. Nakakatulong rin ang vitamin C na makaiwas sa pagkakaroon ng catarata o cataract. Dalawa. Pampatibay ng buto. Hindi lang nakakapagpalinaw ng mata, dahil ang kalabasa ay nakakatulong din upang tumibay at maging matatag ang buto sa ating katawan. Ito ay dahil sa taglay nitong manganese at vitamin C. Ang manganese ay uri ng mineral na matatagpuan sa mga pagkain katulad ng kalabasa na nakakatulong upang panatilihin malusog at matibay ang ating bone structure. Tatlo. Tumutulong na maiwasan ang cancer. Ayon sa American Institute of Cancer Research, napag-alaman sa isang pag-aaral na isa ang squash o kalabasa sa mga pagkaing tumutulong labanan ang iba't ibang uri ng cancer. Ang mga taong mahilig sa non-starchy na prutas at gulay gaya ng kalabasa ay may mas mababang posibilidad na magkaroon ng breast cancer o bladder cancer. Samantala, nakakatulong din ang mga pagkaing mayaman sa vitamin C at carotenoids, o beta-carotene, na labanan ang lung cancer, breast cancer at colon cancer. Apat. Nakakapagpababa at inaagapan ang pagtaas ng blood pressure. Ang kalabasa ay nagtataglay ng sapat na dami ng potassium na kinakikitaan ng mga eksperto ng malaki at positibong epekto sa high blood pressure. Ayon sa World Health Organization, W H O, ang inirerekomendang dami ng potassium na dapat tinatanggap ng tao sa isang araw ay tatlong libo limandaan at sampung miligramo para sa mga matatanda. Kaakibat ng pagkakaroon ng mataas na potassium sa katawan ay mababang chance na sa panganib na dulot stroke at iba pang cardiovascular diseases. lima. Tumutulong upang maiwasan ang hika o asma. Gaya ng nabanggit sa unang bahagi ng video, ang kalabasa ay nagtataglay ng beta-carotene. Ang mga taong kumukonsumo ng mataas ng bilang beta-carotene ay makatutulong upang makaiwas sa asma o pag-atake ng hika. anim. Nababawasan ang posibilidad ng depression. Ang kalabasa ay naglalaman ng vitamin B six. Ang mga taong may vitamin B six deficiency o kulang sa bitaminang ito ay mas malaki ang posibilidad na magkaroon ng depression at anxiety.
Pito. Mas makinis na balat. Alam ng marami na ang pagkain ng mga prutas at gulay ay nakakaganda ng kutis. Ang vitamin C sa kalabasa ay gumagawa ng collagen para mapanatiling malusog ang ating balat. Samantala, ang beta-carotene at vitamin C ay nakakatulong rin na protektahan ang ating kutis mula sa mga nakakasirang U V rays na dala ng sikat ng araw. Walo. Mas makintab at magandang buhok. Nakatutulong ang vitamin A mula sa kalabasa upang mas gumanda at maging malusog ang strand ng buhok ng isang tao. Ang bitaminang ito ay may kinalaman sa sebum production na tumutulong upang panatilihing makintab ang buhok. Siyam. Mainam na pagkunan ng protina. Karamihan sa mga tao ay kumakain karne ng baboy, baka, o manok upang pagkunan ng protina na kinakailangan ng katawan. Ang kalabasa ay nagtataglay din ng protina na makakatulong sa katawan ng tao. Ang magandang kaibahan nito sa karne ay wala itong fats at cholesterol. Sampu. Siksik sa mga bitamina. Bukod sa mga benepisyong nabanggit, ang kalabasa ay nagtataglay ng mga sumusunod na bitamina: manganese, vitamin A, calcium, iron, potassium, phosphorus, folate, riboflavin, omega three fatty acids. Ang kalabasa ay isang masustansya at masarap na gulay na dapat mong subukan kung gusto mong magkaroon ng malusog at masiglang katawan. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.